Since this morning, I was intently listening to the former president. Nabanggit ninyo na kayo mismo ay nagugulat na sa dami ng pinatay at inutusan niyong pumatay, pero wala pang kaso laban sa inyo. Bakit po kaya ganon, Mr. Former President?
Ewan ko, sir. Ikaw lang makasagot niyan.
You will cooperate. Papayag po kayong maimbestiga at magpaimbestiga sa ICC. Is that right, Mr. President?
Matagal ko na silang hinintay, sir. Ako nga ang lilipad na doon kung may pera lang. Sa totoo lang.
Mr. Doon po sa investigasyon na ito sa ICC, papangalanan niyo po ba ang mga miyembro ng Davao Death Squad?
Sila lang man naggawa ng Davao Death Squad. DDS means Davao Development System. That's the correct term. You are abusing the phrase to the detriment of my city. Wala na tuloy pumupunta doon.